Tapos may sinasabi din siya, pati si Senator Bong Revilla na damay din. Ganon din ba ang sistema? Sinasabi na ikarga doon sa inyong listahan?
Ang instruction po niya, ganito yung obligasyon para kay Senator Jinggoy. So alam niyo na kung paano aatakihin ang programa ng project natin.
So lahat po ng ito dahil 25-30% narinig po natin kay Engineer Alcantara. So pwersado po na maging substandard ang proyekto or maging ghost na lang.
Nakakasigurado po ako na lahat po ng proyekto sa Bulacan First substandard po.
Lahat ng proyekto, particular na ang flood control, tama po ba?
Lahat po. Opo, Your Honor.
Substandard. Tapos na po ba ito? Hindi pa.
Hindi ko po alam sa ngayon, Your Honor.
Matiyak.
Wala po akong way para ma-monitor po siya.
All right. Thank you very much.
Mr. Chairman, ay sorry.
Go ahead.
Just follow up with the indulgence of Senator Tulfo.
Yes, Senator Bam.
Sure, go ahead.
Bryce, sinasabi mo lahat ng proyekto ninyo substandard?
Opo, Your Honor, kasi lahat po ito may obligasyon na kailangan itago.
Lahat, as in hindi lang flood control.
Opo, Your Honor. Hindi po nami-meet ko ano po yung eksaktong nasa plano, Your Honor.
So may plano ang DPWH, merong budget yan, pero dahil yung budget pinaghati-hatian ninyo, sa dulo, walang project na maayos na dumaan sa inyo.
Wala po.
Yan ang testimony mo ngayon.
Opo, Your Honor. Sa opisina po namin, Your Honor.
At yung hawak mo ulit ay anong mga proyekto, Bryce? Yung hawak nyo ni Alcantara?
Meron pong mga flood control structures, meron pong mga building, meron pong mga kalsada, Your Honor.
Pati classroom, kasama dyan, no?
Kasama po, Your Honor.
So lahat yan substandard.
Opo, hindi po tumatama sa plano na nakadesign talaga para dito.
Meron ba kayong proyekto na walang porsyentuhan? Na maayos, na matino? Meron ba?
Wala po, Your Honor.
Wala. This is Bulacan o buong Region 3?
Hindi ko po masabi yung sa ibang lugar, Your Honor. Ang sinasabi ko po yung sa nasasakupan po namin, wala po talaga, Your Honor.
I'd like, is it okay, Senator Tulfo?
We're suspending the rules on the 5 minutes because kakaunti lang naman tayo rito. So please proceed.
Secretary Bonoan,
With the permission, of course.
Go ahead, go ahead.
meron ho ba kayong komento dito, Secretary Bonoan? Ito, anong years ito, Bryce? Anong years itong pinag-uusapan natin? Anong mga proyekto?
Mula po nung dumating si Boss Henry, 2019 po.
Which is 2019 to 2025.
Up to present po.
6 na taon, walang maayos na proyekto dyan.
Wala pong tumama kung ano po yung nakaspecify sa plano. Hindi po na-meet lahat yun.
At lahat yan may porsyentuhan.
Lahat po, Your Honor.
Former Secretary Bonoan, may masasabi ka ba?
Excuse me, Senator Bam. Follow up lang, ano. Eh, hindi afterthought ito, ah. Alam mo ito habang nangyayari at the time.
Opo, may instruction po lahat to.
Aware kayo na talagang substandard.
Opo, Your Honor.
Hindi ngayon lang, ah.
Hindi po ngayon lang, Your Honor.
Thank you. Thank you, Senator Bam.
Secretary Bonoan, ano masasabi mo dyan?
I cannot, I don't know what to say, Your Honor. This is the first time that I have heard about all these shenanigans that they're doing actually in this district engineering office. They're supposed to monitor. I mean, they have to submit monitoring. In my watch, they're supposed to submit monitoring reports every phase of the work, every phase of the project, Your Honor. And
Sino pong in charge ng monitoring po sa DPWH? Dito po sa Bulacan.
Yung the regional office will be the one to monitor, but they will submit. They will be submitting actually the
Magpangalan kayo, Secretary, kasi ito first time ko ito narinig. We are investigating flood control. Ngayon inaamin lahat ng proyekto, pati classroom, pati hospital, pati tulay, pati kalsada, lahat substandard. No, that's what you're saying, Bryce, no?
Yes po, Your Honor. Maisama ko lang po, yung mga street lights po namin, overpriced po lahat 'yon.
Oh, street light, cat's eye, lahat na, lahat na.
Pero, opo.
Walang tumama. Walang tumama, no?
Opo.
Oh, so ikaw, 'di ba? So kunyari kayo ni Alcantara, kayo yung DE, under kayo kay Bernardo.
Nung mga panahon po na yun, opo, Your Honor.
Okay, and then si Usec Bernardo, Secretary Bonoan, siya ba yung in charge ng monitoring niyan? O hindi rin, iba pa?
Iba pa, Your Honor.
Sino po?
Sa central office, I think it's with ano yung ano? Bureau of Construction, Your Honor.
Bureau of Construction. Under a director, under a...
Under the director, Your Honor. For now, I think the director is
Pangalanan po natin. Yung noon po, 2019 to 2025, pinag-uusapan po natin.
yung 20, during my watch, Your Honor, the director for Bureau of Construction is Engineer Alan Borromeo, Your Honor.
Okay. Alan Borromeo. Sige, magandang makausap rin po natin siya, Mr. Chairman. Hindi ko po maintindihan, actually, Secretary, nung una nating hearing, tinanong ko sa'yo, ilan kaya yung kasangkot dito? Para po mangyari yan, ilan po ba talaga yung kasangkot dito? Kung ganyan ka-widespread po yung korupsyon na hindi lang to nakalimita sa ilang proyekto, lahat ng proyekto sa kanilang probinsya. You handle the province ba, Bryce? Bulacan lang bang ina-handle ninyo?
Opo, tatlong district, tatlong congressional district po sa Bulacan.
In Bulacan. Sa Bulacan.
Opo.
Yes, Secretary.
Mr. Chair, may I just finish my last 1 minute?
Sorry.
Yes, Senator Erwin.
<laughs> All right.
I'm sorry, Senator Tulfo, with your indulgence.
No, it's okay, Sen. I understand. But I have one last question for Bryce. So, tama po, lahat po ng project talaga ninyo, kailangan i-over, substandard at iba i-ghost para maibigay po yung commitment, yung 25% to 30%.
Opo, lahat po ng project sa amin may proponent po, may obligasyon pong SOP.
When you say proponent, politiko yon. That's how you describe
Opo.
Sa politiko galing. So kailangan magbayad sa politiko ng 25%, 30%.
Yes po.
Alright.
Pero sa yung mga multipurpose building, alam ko po na mga 10% lang po ang obligasyon nun.
Meron pa rin, multipurpose.
Yes po.
Tama po ba pag mga vertical, pag sinabing building, medyo mas mura ang hinihingi kasi mahal ang mga materyales at delikado kumpara sa kalsada, mas malaki ang komisyon pag farm to market, pag flood control, lalo na flood control, parang tubong lugaw. Correct me if I'm wrong.
Tama po yan, Your Honor.
Tama. Pag building, school building, hospital, 10% lang ang pwedeng ibigay sa proponent, sa politiko.
Tama rin po yan, Your Honor.
Alright. So, mas malaking pera pag sa mga flood control, mga farm to market. So, tama ho yun.
Tama po, Your Honor.
Alright, okay. Pero at any time, hindi po ninyo nakausap itong tatlong senador. Mga tao lang po nila.
Sino pong senador, Your Honor?
I mean, okay, I'm sorry. Si Senator, I only have 10 seconds. Si Senator,
Go ahead, you can proceed.
JV. I mean, si Jinggoy, I'm sorry, I'm so sorry. Senator Jinggoy.
Hindi po, Your Honor.
Okay. What about si Senator Villanueva?
Nakikita ko lang po sa mga gathering like yung mga inauguration po, ganun po. Pero nagkausap, hindi po.
Senator Bong Revilla?
Hindi rin po, Your Honor.
So wala kayong direct contact or chat ng tatlong senador na yan. Pero pag nag-deliver na po ng pera si Senator Engineer Alcantara na po ang nagde-deliver.
Opo, pinapadaan po ni... Ay, yung pera po na obligasyon daw po para sa mga senator, pine-prepare namin, tapos bibigay po namin kay Boss Henry. Si Boss Henry po ibibigay po kay Boss Robert Bernardo.
So, hindi talaga kayo nagde-deliver doon sa mga tao na yun. Kundi, kinakamada lang ninyo, ito para kay ganito, itong kamada na ito, itong kamada na ito para kay ganon. Ganon po ba?
Tama po, Your Honor.
Alright, may listahan.
Meron po, Your Honor.
So, si Engineer Alcantara nakakaalam na lahat kung kanino na pupunta yung mga kinakamada ninyo.
Opo, actually, sa amin niya din po pinapadala sa mga driver din po namin. Siya lang po nagbibigay ng instruction kung saan po dadalhin.
Mr. Chair, may I also manifest to invite the drivers of DPWH sa Bulacan First District para malaman po natin kung saan bahay dinideliver, kaninong bahay dinideliver yung mga pera na yan, Mr. Chair.
Do you have names?
Do we have names?
Yes po, pwede ko pong ibigay ang mga pangalan na
Nandito na ba sila?
I believe, Your Honor, wala po sila ngayon dito.
Mr. Chair, they were invited, but unfortunately, I think they are not here. Si Mr. Andre Balatbat, driver ng First Engineering District. Sila po ba ay nagde-deliver din? Si Ginoong Andre Balatbat.
Opo, Your Honor.
Nagde-deliver siya. Si Mr. Christian Santiago, driver din po ng inyong opisina, nagde-deliver din ba siya?
Opo, Your Honor.
So itong dalawa,